Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko niyo sa pangan nga Ana, kwarenta y kwatro anyos, minyo ug may tulo ka mga anak nga mga dagko na. Taga Cebu ko. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong kaminyoon ug sa akong birth certificate. Aron niyo hisabtan, sugdon ko dihang kinse anyos pa ko nga naundang sa akong pag-eskwela. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay,
Ana, nak.
ma,
Tuog na oy, lawom ng gabi eh.
dili na gyud ay ko makapadayon sa akong pag-eskwela, ma.
Gustuhon man namo nak, Ana. Apan wa man gud tay kwarta. Samot pa nga siging uwan ron. Nalata ang mga tinanom tang mais. Maong kinahanglan nimong muundang sa pag-eskwela aron makaeskwela sab ang imong mga manghod. Makamao na man bitaw kang mobasa og musuwat.
Pero gusto man gud ko nga makahuman og eskwela, ma. Dili kay makamao lang musuwat ug mobasa.
Oh, sige. Suwayan ako hangyo ang akong iyaan sa Cebu. Kung ganahan ba siya mo pa-eskwela nimo. Kang Mama Perla nimo ba?
Salamat, ma.
Gusto ka man kahang mo eskwela. Nagdaan na kas imong mga requirements sa pagpa-enroll. Imong card o birth certificate.
Hala, Ma Perla, card ra man niya akong gida. Kay ingon man si Mama, wa pa kuno ko marehistro sukad.
Unsa? Pwede ba gud nang wa kay rehistro?
Ang ingon ni Mama nako, ma, nga ang mananabang ra kuno ang nagparehistro nako. Unya, wa di ay kuno ko maparehistro sa mananabang, mao nga wa pa ko marehistro gyud.
Pwede man siguro ka elite register, ana ba? Naa pa man ka ng maong mananabang ni mama nimo.
Kuan, patay naman to, Mama Perla.
Unsa? Uy, pastilan, ana. Dili ka kapa-enroll, ana.
Pero Mama Perla, ganahan man gud ko nga mo eskwela.
Hmm, nahala sige. Suwahyan to na kung mamuhat og birth certificate.
Ha? Pabuhatan ko nimo og birth certificate, Ma Perla?
Pero binayran ni nga birth certificate. Mubayad ta ba aron mabuhatan ka na ako'y kaila nga muhimo og mga ingon ana. Be, pangutan ang imong mama kung kanus-a sila gikasal ni papa nimo.
Ha?
Unsa?
Mauna, ma. Pahimuan lang kuno ko ni Mama Perla og birth certificate sa iyang kaila.
Uy, pwede ba gud na? Mm, naglisod bang gani tag parehistro nimo diri sa ato kay patay ng mananabang nimo?
Ma, sige na lang gud. Bahala na ni. Ang importante nga makaeskwela ko aron ma-enroll na ko diri, ma. Kay dili man kuno ko ma-enroll kung wa ko'y birth certificate. Basin na diay, makalusot ko ani og makaeskwela na ko.
Ana.
Recorded by Xthunder Gaming.
Napabuhatan gyud ko og birth certificate sa kaila sa iyaan sa akong mama nga si Mama Perla. Na-enroll og nakaeskwela gyud ko. Apan wa ko kalahutay og eskwela kay naminyo man ko. Pagkasal namo, ang mao gyapong birth certificate ang akong gigamit og nakasal ko sa akong bana nga si Ruel sa relihiyon nila. Apan dili maayo ang among kaminyoon. Kulatado ko og gipasagdan. Apan niabot gyud og tulo ka buok ang among mga anak. Nanganti ko nga kon mga dagko lang ang among mga anak, biyaan ko gyud ang akong bana. Tuod man, pagkadagko sa akong mga anak, nanarbaho ko sa Cebu. O gikahibag ko ning akong bag-ong kaipon karon. Unya,
Magpakasal na ta, Ana.
unsaon man nato sa pagpakasal, nga minyo lagi ko.
Peke man kato inyong kasal.
Um, di pa ko sure. Basta kay nakasal gyud mi.
Kung peke ang inyong kasal, dili mo matawag nga kasado atong una nimong bana. Dili tinuod ang inyong kasal.
Basta, gikasal gyud mi og pastor. Bongga man gani ang among kasal adto. Kay nagpabilib ang akong nabana nako. Unya dayto, inutang ra nila ang iyang gihikay alang sa among kasal. Mao nga, way kalinaw ang among pagpuyo. Kay magsige ra man mig-away tungod adtong utanga. Nangadagko na lang ang among mga anak nga may balanse pa gyud mi sa iyang giutangan. Na, grabeng mahay nako eh. Kay lisod kaayo ang among sitwasyon. Nga human diay sa pabunggang hikay sa among kasal. Apil man diay ko nga maproblema sa pagbayad kay magtiayo na mi.
Dili ko na ipatagamtam nimo, Ana. O nga magbinyo na ta. Bawion nako ang mga pagkuwang sa imong bana kaniadto.
Unsa may naa ana gaw kung maminyo kag usab?
Nga buwag naman sad mo sa imong bana. Ni, ni Ruel ba? Dugay naman nabuwag mo, dili ba?
Um, twenty sixteen pa gaw.
Oh, tiaw mo na. Unya, siya pod karon, na naman si iyang kaipon. Nanganak na gani ay kaduha niyang asawa ron.
Nakabalita sad ko ana gaw. Og nalipay gani ko. Kay basig dili na siya manghilabot namo ni Emil. Kay may lain naman sad siyang pamilya. Siya man ang unang nakakita og laing babae.
Dili na lagi to manghilabot ninyo si ni Ruel. Ug usa pa, dili ba piki man to inyong kasal?
Na, ambot kod adto gaw oy. Kun peke ba to nga gikasal man gyud mi?
Piki man ka atong birth certificate nimo pagkasal ninyo o pinabutbuhat ra. O piki sa inyong kasal.
Mao ba gaw Harold?
Maong pakasal na mo ni Emil gaw. Nakapalit register man kaha ka.
Oh, adtong twenty fourteen. Pagtrabaho na nako kay need man sa akong S S S sa akong trabaho.
Aw, tiaw mo na. twenty fourteen ka pang narehistro. O, karon sa amo gikasal gani?
nineteen ninety-seven.
Oh, sus gaw. Piki dito yung kasal ninyo ni Ruel gaw. Mong wa juy ko'y daw kung magpakasal mo ni Emil ron.
Gaw, husto ka? Oh,
Oh, ngano ka gaw?
Gaw, mabdos man siguro ko, gaw Harold.
Oh, unsa?
Six months na kong mabdos ron. Ug daghan kay ko gihuna-huna bahin ining akong problema. Ug kun unsay angay na akong buhaton, kay gusto man gyud sa akong kaipon ron nga magpakasal nami. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, wa ko marehistro pagkatawo nako. Pag-eskwela nako sa high school, gipabuhatan nako og birth certificate sa iyaan sa akong mama aron ma-enroll. Mausab ni nga birth certificate ang gigamit nako pagpakasal nako. Balido ba ang among kasal? Ikaduhang pangutana, nakapa-late register ko pag twenty fourteen kay need man sa akong S S S, sa akong pagtrabaho. Akong apelyido o apelyido sa akong papa ang akong gida. May nalapas ba kong balaod? Mawa ba ang bisa sa akong pagpakasal atong nineteen ninety-seven? Ikatulong pangutana, nagbuwag mi sa akong bana. May lain na siyang kaipon og anak ron ug may kaipon na sad kong lain. Pwede ba ming magpakasal ning bag-o na kong kaipon karon? Ikaupat og katapusang pangutana. Buntis na ko karon og gusto sa amahan sa akong anak nga makasal mi. Kung legal tong among kasal sa una na akong bana, unsa may akong buhaton nga maligal ang among panagbuwag aron makasal ko sa lain?
Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ana.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako para gyud gihapon <laughs> ang inyong mapaminaw, no, nga mohatag ninyo tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutanag, mga problema, mga pangutana kabahin sa atoang mga kabtangan, dokumento, papeles, yuta, sa atoang relasyon, sa atoang kapikas, kabanay, kapuyo, sa atoang pagpantrabaho, atoang mga dokumento, mga kabtangan ay nagyud mog pagdugay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atuang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo, guys? Kumusta man mo, ma'am, sir? No? Kumusta man ang ako ang mga pinalangga nga mga suking tigpaminaw aning ato ang programa hinaut ta. Pagmata na to kaganina, wa ta nagmugtok, nagmugot, ni sugat og balikas. Hoy, ano mamalikas ka buntag sayo, dapat mapasalamaton kang gipukaw ka ning mata ka. Kaya ang uban nalimtag pukaw ni Lord, no? Nilahos na. <laughs> Ikaw day, dong, ni mata ka, minto si daghan pa kag buluhaton sa ipag-alboroto day. Dong, be grateful, be thankful. Today is another day full of hope, love, joy, no? Be positive lang gyud because ang giingon ni Michael Jordan, you must expect great things of yourself because before you can do them. Correct. Kay kung dili ka mag-expect para sa imong kaugalingon nga kaya ni nakong buhaton, saan mo pagbuhat? Dapat mingon jud kang kaya nako. Kay mingon kag di nako kaya, ay nalagbuhata kay di man kaya, di ba? Always be positive. Always think you can. And when you say you can and when you do it, wa na magpasabot nga di ta masilo, no? Di na nagpasabot nga kanang walk in the park, usahay, madumbol gyud ta, maigo, mamumo, pero bangon kay kaya man na, padayon lang. No, try and try until you succeed. If at first you don't succeed, try and try again. No, ana gyud na. Hay, unsa man ning ato ang mga i-greet, no? Thank you di ay guys, no, sa mga maminaw nato sa D Y H P R M N Cebu. Kibaw ko daghan kay maminaw kay usahay man gud mabisita, di nato maon ang radyo, nalimot ta, alauna na, oras na sa kini ang akong suliran, nakatog baron ta or nabisita sa ato ang mga buhatonon, ay na may D Y H P R M N Cebu, no? And uh, continue to like, no, kini ang akong suliran official writers page, and thank you sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantengco Bathan on Facebook ug um Attorney Elaine on Instagram and sa TikTok. Oh ha, nice ay TikTok sa Attorney Elaine ha, no? Letter sender nato karong adlaw, guys, kay punto legal man ta. Taga-asa man eh. Si Ana. Si Ana is from Cebu. Kabahin ni sa nahitabo sa iyahang kaminyoon ug sa iyahang birth certificate. So una niyang pangutana is kani. Wa siya marehistro pagkatao, meaning wa siya birth certificate. Pag eskwela nako sa high school, gipabuhatan nako birth certificate sa iyaan sa akong mama aron ma-enroll. Mausab ni nga birth certificate ang gigamit nako pagpakasal nako. Balido ba ang among kasal? Kung sa may imong pasabot pag gipabuhatan, kinsa may nagbuhat, asa man ninyo gibuhat? Because kung pwede man gud ka maka-late registration, kaya ani man eh, pagkatao nato, dapat within thirty days from our date of birth, masubmit na nato ang atoang birth certificate, no, certificate of live birth, ngadto sa local civil registrar. Usahay malimtan munang wa ta madokumento, pero muna naatay late registration nga pwede ta magpa-register bahalag late na, meaning nilapas nag thirty days, tanta nagpila ka tuig karon pa kamo pa rehistro, mo nay late registration. Mao ba ka na imuhang pagpaspasabot pag ingon nimo nga gibuhatan ka og birth certificate? Now, kung kung gaduda ka, I think you should get a P S A, katong N S O sa una ba nga birth certificate to see makakuha gani ka ana, no? Meaning to say narehistro ka. Pero og wa gani, no records found, meaning wa pa ka marehistro. So wa ko kasabot kay ang local civil registrar di man pud na mo dawat kung dili na mao, basin mauto kay nganong nakasal man ka, di ba? So the fact nga gikasal ka, narehistro man ang imuhang kasal ka ha, then naa gyud to'y birth certificate. Mo na akong duda ha. But again, check it sa P S A ha. Pag naa kay kopya, narehistro gyud ka. Valid to. Samot ng valid imong kasal. Ikaduhang pangutana, nakapalit register ko pag twenty fourteen kay need man sa akong S S S ang akong pagtrabaho. Akong apelyido, apelyido sa ako ang papa ang akong gidala. May nalapas ba kong balaod? Mawala ba ang bisa sa ako ang pagpakasal adtong nineteen ninety-seven? Galibog jud ko kung unsa to imong gigamit nga birth certificate imong giingon, unsa to nga dokumento, kay ang imong ipakita gud P S A man nga live birth, usa ka matagaan og marriage license nga nakasal man kaha ka. So unsa da ito nga dokumento? No, unless gi-fixer to nimo. Pero again, di man pud na siya serious nga defect to question the the validity sa imuhang kasal. Kay kung naa sa jud kay marriage certificate, unya makakuha pud ka na sa P S A or sa N S O, valid gyud imuhang kasal even if nagkuwang-kuwang to imong dokumento. Basta naa kay marriage certificate issued by P S A, valid imuhang kasal. Ikatulong pangutana, nagbuwag mi sa akong bana. May lain na siyang kaipon ug anak ron, ug may kaipon na sad kong lain. Pwede ba ming magpakasal?
ning bag-o na kong kaipon ron. Hmm, i-check sa day naa ba kay kanang imuhang birth cert imuhang birth certificate pagkuha niya pagkuha pug CENOMAR. Kay kung naa kay CENOMAR di ka pwedeng makasal kay naa man kay legal impediment, no? Kay naa man kay marriage. Karon, buntis na ko karon ug gusto sa amahan sa akong anak nga makasal mi. Kung legal tong among kasal sa una na kong bana, unsa may akong buhaton nga maligal ang among pag nagbuwag aron makasal ko sa lain, day annulment ra gyud ni day. Wa gyuy lain, kinahanglan gyud ni nimong ipa-annul ang imuhang kaminyoon. Usa ka maka uh, usa ka maka kasal, makapakasal og lain kay delikado intawon ning imong adultery og bigamy is waving aning kalakiha, no? Kani lagi, no, I always tell you and I always remind everybody nga naminaw nato karon nga kani laging mga birth certificate nato ba, these are very very important nga mga dokumento nga di nato pwede ibaliwala. Di po ni nato pwede nga kita-kita ray mag-usab ani kay naa gyud nay saktong proseso sa pag-document ini. So careful gyud kaayo ta guys, please lang, no? Mao na mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat og maayong adlaw.